Magandang hapon po sa inyong lahat.
Maayong hapon kaninyong tanan, mga kaigsunan.
Isang pagbati sa mga taga Mindanao, Assalamualaikum.
Yan, pagbati rin sa mga Israelita, Erib, Booker, Booker Tube, and Erib Tube.
And sa Bisaya naman, maayong hapon.
Amen. Sa mga Bicol naman ay marahay hapon inyo tigabos. Yan.
Ngayon po, sa pagpatuloy po ng aming content, ay paalaala ko lang na itong brewed coffee na galing sa Atok Benguet, brewed coffee siya, na maganda ito para sa mga sosyal na tao na umiinom nito na hindi kailangan ng gatas at hindi kailangan ng asukal dahil meron silang bawal na mataas na protina dahil magko-cause ng arthritis.
Tama, napakasarap ka niyan. Opo. Opo.
At naman ay pag-asukal naman sa diabetes.
Opo.
Ayan po. So ipagpatuloy natin at ang sino man sa inyo na magka-interest na mag-order nito, at bagamat maaring ito ay meron pa sa supermarket, you can also buy there, no problem. Ayan po. So ayan, at siyempre kay Sister Marlene Laya Baay Na siyang may-ari nito.
Yun. Opo.
Ayan po, no? At pwede nyo naman din akong tawagan sa cellphone number 0928 388 7522. Ulitin ko ulit, 0928 388 7522 kung sakaling magka-interest kayo mag-order dahil ito palang kaping ito ay maganda para sa iyong pagpapakinis ng balat at uminom ng apat na baso na maliliit sa isang araw mula alas 5 hanggang alas 3 ng hapon.
Ba, okay na. Ah, okay.
Ganda po, no? At maiwasan ang diabetes nito.
Tama. Ah, ang galing.
Ayan po. Ngayon, magpatuloy tayo sa ating content, Brother Anthony Lagorin.
Oh, sige po. Opo.
Naibigay ko na po yung paalaala nito.
Anong maitulong, kapatid na Edgar?
Ay, tulong.
Oo.
Mabuti, buti ka pa, tinutulungan mo ako.
Oo, pasalamat sa Panginoon, nakatulong ako sa iyo.
Purihin ang Diyos.
Oo.
Oo.
Para pa Blessed be the name of the Lord.
Si Kuya Daniel. Oh, si Kuya Daniel, glory to God.
Amen.
To God be the glory.
Amen. To God be the glory.
Oo, To God be the glory. Si Kuya Daniel, tapos na ang papel niya na nalagyan ako ng bubong, nalagyan ako ng bigyan ako ng gamot.
Opo.
Nakatulong na rin siya. At si Brother Juan at yung mga kasama niya na tumulong sa akin, nakatulong na rin. Oo. Ang hindi nakatulong sa akin, si Marcelino Laya.
Ah, okay.
Yun ang hindi nakatulong sa akin dahil hindi na nga siya nakatulong, sinugod pa ako at pinagwikaan ng hindi maganda.
Ah, ganun ba?
Pero
Pwede ba natin pakiusapan siya? Sabihin natin na Mr. Marcelino Laya, palayain mo na ang sarili mo at palayain mo rin yung sarili mo sa pagkakaroon ng hindi pagkakaintindi o pagkakaunawa sa kaibigan nating si Edgardo Ilgasis.
Hindi niya ako kaibigan.
Ah?
Kapitbahay.
Ah, kapitbahay ka lang. Eh, di mas maganda ngayon, kapitbahay dapat, di nagdadamayan, di ba?
Kapitbahay.
Kasi sabi nga, ang malayong kapatid is mas maganda pa rin malapit na kapitbahay kaysa malayong kapatid.
Tama yun, pero eh, may mga turo kasi akong naririnig na pairal ang pag-ibig, pero walang pag-ibig akong natanggap sa kanila.
Tama. Ay, kaya naman pala.
Magkaroon ng damayan, wala din. Pero pasalamat na lang ako na yung namumuno sa amin na si Kuya Daniel ay nagbuhos na ng pag-ibig.
Yan, very good.
Yan.
So may mga tao talagang ginagamit din ng Diyos.
So, maraming salamat kay Kuya Daniel. No?
Tulad ni Kuya Daniel.
Oo.
Kuya Daniel, maraming salamat din.
Maraming salamat. Mabuti marunong ka magpasalamat na ibang reliyon mo.
Lagi, lagi mong pasalamatan. Eh kasi hindi naman hinahanap ng Diyos ang relihiyon sa kabilang buhay. Ang hinahanap ng Diyos sa atin, eh, yung ating pagsunod kasi laging pinaalala yan, yung pagsunod sa Kanya. Yung paniniwala sa Kanya, pananampalataya sa Kanya.
Tama yun.
Kasi tayo rin naman makinabang kapag meron tayong paniniwala, panampalataya sa Kanya at pagsunod. O, di ba?
Tama yon. Alam mo, kaibigan ko yung kapatid niya si Jason. Kaibigan ko si Maricel.
Oh, talaga?
Kapatid niya yon.
Marlene Baay na siyang may-ari nito. Kaibigan ko sila. Namumukod tangi nga ito si Marcelino Laya. Sa lahat na magkakapatid, pati yung si John, mabait din sa akin yun. Pero ito namumukod tangi.
Marcelino. O kasi ganito yun eh.
Bukod yung kanyang
Bawat kasi pangalan may kahulugan din.
Pero alam mo ba na servant siya sa church ng Iglesia ng Diyos sa Panorama?
Ganun ba?
Servant siya.
O serva naman pala eh. Marcelino. Malapit sa salitang mercy, no?
Malapit.
O maawain dapat.
May rhyme, may rhyme.
Ah, baka lang mayroong tinatawag na espiritu of alcohol.
May arthritis.
Oo, may arthritis.
May arthritis. Oo, yung ika-ika maglakad.
Ayun.
So nagre-reflect yung ika-ika niya maglakad, gano'n.
Kaya naman pala.
Ako din, mabagal din maglakad. So nag-reflect din kaya hindi kami magkaunawaan.
Ayan. <laughs> Eh parang irritable, ganon.
Oo nga. Masakit ang balakang.
Yun na nga mga kaibigan, kung gusto nating maging malusog tayo at kumpleto ang ating mga katayuan sa buhay, eh, maging kumpleto rin nawa ang ating pagsunod sa Diyos.
Hindi Okay. Ganun po. Susubukan ko, Brother Antonio Lagorin, na pag-aralan, subukan at pag-aralan, paano ko sila patawarin. Pero yun nga, ang sinabi ko sa iyo, ang kailangan ko yung civil obligation.
Tama rin yun.
Hindi pwede yung lahat patawad na lang.
Oo naman.
Hindi pwede yun.
Ang pagpatawad ay higit sa ginto at anumang kayamanan. Ngunit mayroon ding obligasyon na dapat huwag kalimutan. Di ba?
Yun po.
Kumpleto yan eh. Kasi gusto ng Diyos balanse. Kaya nga may dalawang kamay tayo, may dalawang paa, may dalawang mata, may dalawang tainga. Kasi magbalance yan eh. May positive, negative. Para ang kuryente ay patuloy na active.
Okay. Dumadaloy ang kuryente, ganon.
Oo. Pag puro positive lang, baka sunog. Pag puro negative naman, eh sunog din siguro.
Ganun ba? So,
Ngayon, sa buhay ng tao, kumpleto yan eh. Kaya nga, kung ang tao ay hindi lamang nabubuhay sa tinapay, eh siyempre, salita din ng Diyos ang nakapagbuhay sa kaluluwang uhaw sa katotohanan. The Word of God is our food for our souls. Tama po ba?
naiintindihan po.
Oh, kaya kumpleto kailangan ng tao.
No, Sana ang ating tagapakinig ay naintindihan nila yung sinasabi mo.
No.
Hindi lang puro chismis.
Siya nawa. Tama po.
Diba? Hindi lang puro chismis.
Sila naman makinabang.
Dapat may combination na, oy, may chismis. Tsaka ito, ang ginagawa ko, chismis.
Ah, yes. I am
Ikaw naman, Word of God.
I am very thankful of this God's words dissemination even to the other country. I hope that you listen the word of God because the word of God did not return unto him void, but it will accomplish.
Did not return void.
Oo, will Accomplish.
But it accomplished. Yeah.
Yes.
Very good.
Very nice.
Very well said. Oo.
Oo.
O, huwag niyong kalimutan mag-subscribe sa amin.
Oo, Tama.
Oo, para kami ay mayroong pakinabang mula sa inyo at kung sakaling nakatulong man kayo ay kung ano man ang pinaka-less na inyong pinaka-mababa na inyong tulong ang pag-subscribe.
Sa akin naman, kapatid, sigurado mag-subscribe sila kasi higit sa gintong aral lahat ng ating mga sinasabi dito, lalo ng salita ng Diyos eh.
Sana nga.
Oh, kung ang ginto nga pinagtiyagaan na dulangin sa kamay, lalo pa ang salita ng Diyos. At ang salita ng Diyos ay nagamit to sa tamang paggamit para tong ingasting pilak na naikabit sa tamang pagkakabitan o pagkalapatan, mamahaling hiyas katulad ng diamond. Pag ilagay mo lang doon sa hindi angkop sa kanya, baka mahulog, madisgrasya pa. Eh, ang salita ng Diyos eh, kaya kumpleto ito. Eh, higit po to sa lahat ng mga bagay dito sa lupa. At higit din tayo naman ng tao sa lahat ng kanyang mga nilikha. Eh, isipin nyo, bago gawain tayo ng tao, bilang tao, ang ating unang mga ninuno, ay nakumpleto na sa ika-6 na araw tayo ginawa. Sa unang araw, ginawa niya ang langit at lupa. At ginawa niya yung paisa-isa, dalawa, nagkaroon ng gabi, nilagyan ng division, at so on and so forth, mga isda, mga ibon. Kasi gusto ng Diyos, ipakita sa atin, kumpleto ang ating pangangailangan. Kaya lang kung minsan lumalabis tayo kahit na hindi naman dapat kainin, kinakain natin. Eh, hindi naman dapat inumin, iniinom na natin.
Ah, yung pagkain na sinasabi mo tulad ng pusit, ano lang po yon, nagtikim-tikim lang.
<laughs> Ganun ba yun?
At saka yung iba naman, tikim lang, tulad ng halimbawa, hipon, tikim lang.
Ah, pwede palang tikman-tikman ng basura.
Hindi naman pwedeng araw-araw hipon ang kakainin kasi magiging mataas ang uric acid mo.
I have a simple question.
What is that?
Can you taste the garbage in your lips and
No, the shrimp, the lobster is not a garbage. They are seafoods.
According to the biblical principles, they are sila tagapulot ng mga lason. Silang tagapulot ng mga natapon na basura.
Look, Pastor.
Okay.
Ah, look. I believe that you eat the tilapia.
Ay, yes, okay yun. Kasi may kaliskis at may may palikpik.
Oh, see? But remember that tilapia Also eat the shit of the chicken.
Ah, okay lang yun kasi chicken naman.
Ah, hindi okay yun.
Ang chicken kasi pwedeng kainin yun. Basta luto.
Hindi, magiging specific tayo, Pastor.
Ah.
Sabi ko sa iyo, kumakain ka ng tilapia. Ang sabi mo, yes. But without knowing na ang tilapia, ang pagkain ng tilapia ay yung ipot ng manok.
Ah, kung ang ipot ng manok <laughs> naman ay, ano tawag noon? Yung galing doon sa tinatawag na feeds. Okay yun. Kaya ganun pwede. At saka kinakain ng tilapia, bulate. <laughs> Karamihan.
Oo, sa Bulate sa lupa.
Kasi namimingwit kami noon. Bulate, Nahuhuli namin sila sa bulate.
Nahuli sa bulate.
Oo. Minsan, ano pa eh.
Alam mo, these people, alam mo, kumakain sila ng shrimp, ng lobster, ng crabs, and even pusit, and even the fish that has no scales, scales yung bala, yung kaliskis.
Oo.
Ah, Hindi naman ibig sabihin na they will eat that kind of fish and everything na most of the time.
At walang palikpik din. Ah, okay.
So, I would say na they are just only making tikim.
<laughs> Ganun ba yon?
So, magtikim ka na rin.
Ah, di. Kasi lahat yan ay naaral natin na hindi maganda sa ating kalusugan.
Just like the pork, The baboy.
Oo. Wag kasi may Trichina worms.
Wag.
Sorry po.
Eh, yeah, I know that there is something.
Doktor mismo nagsabi may trichina
There is something I know, pero siyempre, they will not eat most of the time.
<laughs> Ganun ba yun?
Kasi it might, ano, fell them into, magiging high blood.
We will speak frankly and truly that the written in the Bible that God prohibited to eat, wag natin salingin kasi yun ang dahilan na si Eva, si Adan at si Eva ay nagkasala dahil out of 100%, no? 98% ang pwede nilang kainin, yung 2% nga lang ay hindi. Pero ang ibig sabihin nun, hindi lahat ng ginagawa ng Diyos pwedeng kainin.
Di ba? Meron talagang naglilinis sa dagat. Halimbawa, yung mga isdang walang kaliskis, yun ang naglilinis doon sa dagat para yung ating mga tunay na at dapat pagkainin, tulad ng tuna at iba pang mga may kaliskis at palikpik, na makakuha tayo doon ng tinatawag na protein o ano pa mang mga vitamins na kailangan sa ating katawan para sa kalusugan. Kasi kailangan natin ng iba't ibang klaseng vitamins at kumpleto dahil ang cells ng ating katawan, trillions ito, million, thousands and hundreds. Pag nabawasan to ng isa dahil sa mali nating pagkain na hindi naman pagkain at sa mali nating pag-inom na hindi naman inumin, mga kaibigan, kawawa yung mga taong hindi nga sumusunod ng kanyang salita dahil na wala siyang ilaw. Doon siya sa naglalakad sa kadiliman.